Hello mga guys. Ayan tayo mga cherry blossom. Ayan. Ayan po tayo mga guys. Akyatin natin ang cherry blossom. Hello. Ayan po siya mga guys. Ang ganda-ganda. Kasing ganda ni Mami. Ayan. May tayo pa. Napakaganda po. Ayan. So, ayan po, makita nyo rito sa Koen. Ayan mga guys. Ayan, naggagandahan cherry blossom. Nag-alisan na po. Ayan po ang sa Koen. Ayan. Dito, kahit saan po sa Japan dito, pag ganito pong tagsibol na ng mga bulaklak, eh, talagang kitang-kita nyo ang blooming. Maaliwalas tingnan. Pampaalis po to ng stress. Ayan. Ayan siya mga guys. Napakaganda. So, tingnan po natin ang baba. Kasi po, may nakapagsabi sa akin dito sa baba na to ay gubat. Kung ano yung makikita natin. Ayan po siya dyan. Ayan. Hello? So, dito po sa may papuntang station po. Kasi po to, doon po kami uma, naglalakad sa kabila. Dito po sa likod ng gubat. Ayan po, may makikita ka ditong bahay sa pinakababa po na to. Delikado kung yan eh, ano.
登れるよ。
Ayan po siya, oh.
こ こ
Ayan. Napakaganda po, di ba? Ayan.
こ
Sinishare ko lang po sa inyo yung lugar ko na kahit papaano. Ay, kukuha dami. Hindi na po kami pupunta dyan. Ah, tingnan nga natin sa taas. Ayan. First time po namin pumunta dito. Ano po ang mayroon? Nakakatakot. Ayan po siya mga guys. Ayan, gubat po to. First time po mo namin itong pumunta rito sa gubat na to. Nakakatakot po. Ayan.
Ano po ba ang meron dito sa gubat? Ayan. Guys, malinis pala rito. First time kong maka makarating. Ayan, dito pala may, may sakura. Ayan, may mga nagdi-date. Ayan po siya mga guys. Oh. Sikto pala sikreto ng taas.
こっち
Ayan.
すごいじゃん。
Ayan. Ayan po, nagagandahan po siya guys. Ayan. Wow. Amazing. Ito pala ang taas ng gubat. Diyan po kami sa baba nagdadaan dun. Yun pala ang dun, ito pala ang taas. Ayan po siya guys. Talagang alaga nila pala to. First time kong maka akyat dito. Hindi istaw ah. To kami ibababa. Ano ang mayroon sa baba? Huh!
こっちからも行けるの。
Ako chidiya. Ayan, may nagdi-date na po dun. Ayan siya mga guys. Ano mang mayroon dito?
初めて。
Hajimite, first time po namin to na makaakyat sa gubat.
おー、行った方 がいいよ。
Ako, mga guys. Ayan siya mga guys. At, ayan po mga kawayan. Oh my God. Para tayong nag-tournament sa taas. Oh, kapagod. Oh my God. Ayan po siya mga guys. Ito ang probinsya ng... Sa ito pala ang likod ng aming malapit sa tirahan namin. Ayan siya mga guys. Kala ko gubat na gubat ang taas nito. Yung pala hindi. Napakatarik po pala nito. Ayan mga guys. Ay! Grabe! As in.
Oh, ang aming hagdanan eh pa baba. Ayan siya mga guys. Oh. At dito po guys, makikita nyo yung bahay na di ko alam ilang years na to na na inamba, inambando na. Ayan po siya mga guys. Oh. May bahay po dito pero talagang mga bulok na. Talagang hindi inayos, pinabayaan lang siguro. Gawa ng nakakatakot to sa, sa dilim. Pag dito ka nag...
上いつも前に左下行ったら、上行ったら戻れる。
Oh! My God, ito mga guys. Oh.
上いつもに。
Na kala ko ang Japan wala, walang ganito. Ayan siya, sira na po ang bahay. Ayan po siya mga guys. Ito pala ang sikreto ng pinaka ano. Ayan po siya guys. Oh. Ayan, subaki po. Pero ang gilid niya puro bulaklakin. Ayan guys, hanggang dito na lang po. Nagulat ako, may bahay pala dito sira. Pero bahay na rin po to siguro ng mga ibon. So, ayan po siya mga guys. Diyan kami galing sa taas. Mula sa Isawakura. Oh. Sawa ko, good night na. Goodbye. Ganito na lang po mga guys. Inano ko lang po yung asa, yung cherry blossom. Pero sa likod pala nitong bundok na to, eh may makikita ka talagang bahay na di ko maintindihan. Makatakot. So, ayan po mga guys. Maraming salamat po.